Arog kayo ng mga upo mo ka ah, aralaba. Ay linti ang pag-arog kayo ng mga daradara mo. Gari, mas maray talaga. Maray talaga arog kayo ng daradara. Ta aralaba. Mm. Ayan guys, gabos man kita nagtitirios. Oh. Arog kayo na kita tatay. Nagatanom na nga ni kaining ano, habas ang paman. Mm. Shout out sa mga mahabas kang gulayon. Oh, so ayun guys, yaw na naman kita ni tatay. Yun na naman, nagapudo na naman kang upo. Pag-arog kayo ng mga upo mo <laughs> talaga. Pag-arog kayo ng mga upo mo ka ah, aralaba, ay linti ang pag-arog kayo ng mga daradara mo. Gari, mas maray talaga. Maray talaga arog kayo ng daradara. Ta aralaba. Mm. Pero may ihalaba pa pala, no.
Di so ini mo.
Pwede pang humalaba ini buda, pwede pang dumakula.
Di so kinasta.
Mm. Oh, kung nahiling niyo guys, nag-uuran-uran, nagbabagong pudo si tatay Otto pa oh, nagpudo pa kay ano. Nagpudo pa kay ini. Ayan ta. Nya kumabakal naman kita ki upo. Ayan oh, may upo na kitang na ano, nakulong pang uh, mga ano diyan.
Sa Bagyo Beans.
Bagyo beans tapos anta.
Mm. Tapos
Putol sa din ito.
Ma maano mo na ako pag ano?
tay namo na, gari sa dayoto naman.
Uday yun, uday naman eh.
Ah, ay naan.
Sobra ini pa sobra.
Ah, sige na.
Matagas na ini ah.
Ah.
Mata, kasta magsarong pata, ano pa ma?
Oh. Pag ang upo tabi iyan, di ka mo magparapauran. Ta nagiging arog talaga kini pag
Pwede ba
Di ka
nauranan.
mabura pa oh.
di ka nagdarag kala uguan.
Ha?
Di kan law ba?
Igwa, igwa. Pag nauranan, igwa. Jesus Diyos ko na sana.
Tama po doon kita ano.
Ay, tamang-tama sana nang gadin sa imo.
Ano mo ka kadyo, malambon.
Oh. Ngunyan, mapudo kami ngunyan guys kaya Baguio Beans. Ayan, naurawang mauran-uran. <coughs> Igwa na akong pasigurong laugan. Tanganing dahil na kami mara, mamarakilkil pabuli. Oh. One. Yan, dakol na kitang upo guys. Upo. Oh, di ba ngunyan na Baguio Beans. Oh, sa Baguio Beans naman kita muna. Oh, tapos sa uh, hantak, uh, sitaw. Oh. Nako, dito marami dito uh, ano, oh, nawala na yung uh, kamote na kinuhanan ko ng uh, talbos ng kamote guys. Oh, inalis na.
Subay, balon mo.
Ah, iyo.
Dara-dara ka na kayo. Ko ini ini oh.
Diyan na sana muna. Sabi ta muna diyan.
Tama po doon kami ano.
Oh, ayan, namunga na yung ano, yung uh, isos, dakol na ang bunga kang uh, karabasa. Oh, bago naman kita madigdi guys. May bunga na ang karabasa ni tatay. Ayan, pwede na naman kita makapakbit. <coughs> Siyempre, hindi na kita taurawang uh, nag-uran-uran. Baka magsaraday pa ini. Oo. Isos kumahiling nindo guys. So, oh. <coughs> Igwa na naman kita ngunyan guys na gulayo na Baguio beans. Oh, di ba? Tapos may mga uh, sitaw diyan. Ayan, kaya guys, bilihan na natin to kita tayo. Makabiya ka mabakal na kita. Para kalunta na initanganing uh, may gulayo na kita.
Kamuting.
Diyos ko.
Kamuti na.
Oh.
Utang murago na.
Pudo na boy. Pudo. Ah, so ayun guys, ito ang uh, anon ta. Isos, dakulon ang Baguio beans ni tatay na pupuduon ngunya na aldaw. Oh. Mapili kita kay ano, kay Oralaba ta. Dapat sa Oralaba na oh, may nahulog na nga ni, dai pa nga ni. Oh. So sa Oralaba na ini tapos mataragas na. Oh. Sa aga pala matagas na ini ade. Mm. Ayan guys, oh. Siyempre nagdara na akong laogan tanganing uh, di dito na ipaglaog. Mm. Yung guys, uni sauce. Oh, dakulong kita ngunya na. Oh, haralabaon iyan pag ilinga. Oh, pag nakasirong. Ah, tami na haralaba. Kaya mas maray talaga guys ang uh, nakakasirong. Tami na haralaba oh. Pag uh, nakakasirong. Kaya di talaga tabi magpara paururan ta lintian minasaraday. Oh. Ta. Mm. O yan guys, nagpudo na kita kay hantak. Oh, nagpudo na kay hantak. Karalabaon pati ang hantak oh. Isos. Ina ang hantak. Mm.
Kung dili kinastan, mga limang kilo. Gwen eh. So, kung maradong kayo ng buo.
Iyo ade.
Mga, kaya nga sa mga bungo dito.
Nawara mananggad so. Ayan, shout out na lang sa uh, nagkuha kang hantak digdi ki tatay. O, pwede man sana maghagad. Natatabi ta, makuro pa kamo. Ay, ano naman sana kita, oh. Pwede man kamo maghagad. Oh. Bakong talagang pinuduan panindo so hantak ni tatay. Isus, ano naman sana kita, oh. Gabos kita. Ayan guys, gabos man kita nagtitirios. Oh. Arog kay ni tatay. Nagatanom na nga ni kay ning ano, habas pa man. Mm, shout out sa mga mahabas kang gulayon. Oh, iyo. Shout out tabi sa Indo. Oh. Ay, tabi, pwede man tabi ka mo maghagad. Iyo, kung panggulay-gulay man sana. Dahil na tabi ka mo maghabas. Oh. Tapag nadakop ka mo, uururagan ka mo, na binararanggay ka mo. Pag kinarasuhan ka mo, maurag-urag ka mo. Grabe pa ang dinay nindo. Nabako ka mo ang nagkuha. Oh. Maski nga ni yaon na, may ebidensya na. Oh, iyo, pwede man baga tabi ka maghagad. Uh, kay hantak. Pwede man ka mo maghagad digdi kay gulayon, tabako man tabi si tatay, ano, kuripot. Oh. Pero pag arog man tabi kay ni, isus grabe naman. Mm. Grabe man baga ang pagal kay ni tapos may uh, ig-anuhan pa baga ini. Iga apod kay ni, igastusan man. Oh, pwede man ka maghagad kay panggulayon sana. Oh, dai man bako man kuripot maghagad. Oh, iyo, pero kung grabe man inubos-ubos man nindo. Tuda-tuda gari sobra nang uh, igulay ito. Bako naman bako naman gulayong gari pansarong simana naman ang kinuha nindo.
Pampabakal na.
Maka agad sa nakidit ayos na. Oh. Pasintabi man diyan sa mga nagakuro adig ki gulayon iyo. Oh. Ta pag kamo nadakop, Ni tatay, pinabarangay kamo, madadagit kamo.
Bawo sana ka, bawo sana sa pamilya.
Oh. Iyan baga ang tigtataram sa indo. Iyo, kaya sa mga sa mga nag uh, kuro adigdi kang gulayon ni tatay, ayan.
Ayo pa na. Ayo pa nag ano, pamilya iyo pa.
Dahil hindi pagpakaunon ang pamilya nindo kinabasan. Isus, ano naman sana kita. Imbis na kamo sana, mandadamay pa kamo, dinamay mo pa sa pamilya mo. Kang kakukuan nindo, pinakaon pa nindo dyan sa ano. Pwede man sana ko maghagad. Mm. Jesus, ano naman sana kita. Iya, oh, shout out sa imo kung sisay ka man. Oh, dahil na kumataram tala, eh, dahil taka manahiling. Oh, maray ko nahiling taka. Kay ara mo na ito. Oh, kung mahiling mo ining video ko, ay lintian salamat. Oh, tanahiling mo. Hmm, kanapandukan mo si tatay, so kinuhaan mo ka nga mahantak digdi.
Subay ko anong ano day?
Jesus. Oh, ara mo na an, iyo.
Pwede.
Oh, ay nakaw, Diyos ko.
Na unlod na.
Kaya kariba ko digdi si Kabunay-Bunay. Ayan, si Kabunay. <laughs> Ay, Kabunay, ana. Siyempre, kay riba ko man tabi digdi si Kakapayoto. Iyo, si Kapay Kapayoto. To. Dahil na bagang buhok, angasta. <laughs> Ayan, magiging ubos, magiging ubis po na. Dahil ng buhok si Kakapay, kaya gari na kapay. <laughs> Ah, ayan, yan, kita ko dyan, digdi. Nagpupuno sinda kang hantak. Oh, ayun na sa kuya, ang gulayong kong hantak. Ay, linti, ang nakulo na. <laughs> Oh, yun yan, sinda nag-apurodo, bata nag-uran-uran. Oh, pinapurodo mi na, pinapudo mi na kita teta. Pag nag-uran-uran, sige pa na uranan, minasaraday, minakurorikot. Oh, kaya pinudo mi na ining hantak ta, baka kung kumurarikot pa, ay lintian masasayang. Bata inarabasana. Oh, inarabasana pati.
Bago ko ano.
Hmm, kaya guys, hilingon mo yan ha, dakulo na kita. Dakulo kitang gulayon naman. Pansarong simana ining gulayon ko. Oh, magulay-gulay sana kami. Tanganing uh, humuralawig pa lamang ang buhay. Ah, mm. Whew. Mm, di dakulo na guys. O ni na, oh, dakulo na. Ah, ayan. Bukod sa may ano na, igwa pa kami duman na babakala na saro. May saro pa kami babakala na purpagulong. Ah, ano ito? Talong. Ayan, mabakal pa kami talong siyempre. Oh, so yan guys, ngunyan ang pepitse ni tatay oh. Oh, madali na iyan para mga ah, pirang days lang ini, darakulaon na ini. Oh, mga sarong simana pa. Kaya shout out sa mga shout out, shout out sa naghabas diyan kay tatay kang ano. Yan may mga si, sibuyas pa si tatay sa gilid oh. Mm. Dai mo pa ini kinuro ah. Nagbuburak man pala ang sibuyas oh. Oh, oh. Ayan oh. Oh. Ayan guys oh, mahiling nindo. Oh. Oh, darakula ng pichay. Oh, sa mga shout out sa mga bas naman diyan. Ah, lintian. Igwa ka na naman digding titirahon. Oh, Jesus, oh. Oh, lintian. Ano nasa na kita? Oh.
Ini, mga pirana sa na in English, mga
Sarong semana.
Saro semana.
Sarong semana.
Bravo na.
Oh, one week.
O niya, may was mga saliwat kan duwa kong babae.
Mm.
Mukuragon mo gano'n, no?
Arot ko ni ba ibang tarapos di mo lamang
Oo, oh, ayan oh. Ayan guys, ang uh, mapitsay naman oh. Eh, sauce. Dakulo na naman ini.
Ano kayo spray?
Dai.
Dai.
Bubod sa kan sa.
Ay, bubod sana.
Abo na kan tata.